Magandang araw mga kalahi! Welcome sa ikatlong episode ng ating MagKALAHI Tayo Bicol. Ako ang inyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Joseph Salisi Santillan the Second, na magbabahagi ng siksik na impormasyon at dagdag kaalaman tungkol sa ating programa. Bilang pagpapatuloy sa ating pagtatalakay sa Community Empowerment Activity Cycle o S E A C, ating pag-uusapan sa episode na ito ang nakapaloob sa ikalawang stage ng S E A C. Ito ay ang Community Planning. Kabilang sa bahaging ito ang pagkakaroon ng Project Development Workshop, Barangay Development Council Meeting, Technical Desk Review, maging ang pag-endorso ng proposals o tinatawag na Request for Fund Release. Ang Project Development Workshop ay naglalayong magbigay ng kakayahan at suporta sa Project Preparation Team o P P T at iba pang community volunteers sa pagbuo ng panukala at pagkonsepto ng proyekto batay sa resulta ng Participatory Situational Analysis. Sa level na ito, tinuturuan ang mga community volunteers sa paggawa ng sub-project proposal at ipinapaliwanag ang patungkol sa environmental and social safeguards. Dito rin inihahanda ang mga kinakailangang environmental and social safeguards instruments tulad ng Environmental and Social Management Plan, Land Acquisition, Resettlement and Rehabilitation Plan, Gender and Development o G A D Plan, Indigenous People o I P Plan, Operations and Maintenance o O and M Plan, at Water Safety Plan para sa mga water system at iba pa. Sa Barangay Development Council meeting naman, isinasagawa ang pagsasapinal ng mungkahing proyekto ng pamayanan o mga dokumento ng Request for Fund Release sa antas ng barangay. Dito rin isinasagawa ang pagbuo ng mga mungkahi para sa inisyal na criteria sa pagraranggo ng mga iminumungkahing interbensyon. Inilalahad naman sa pamamagitan ng Municipal Development Council Criteria Setting Workshop ang mga kritikal na issue sa kahirapan na natukoy sa lahat ng barangay, maging ang kasalukuyang Municipal Development Plan at Municipal Development Direction. Dito rin isinasagawa ang pag-harmonize ng P S A results o ang pagsasama-sama ng mga isyu sa kahirapan at mga iminungkahing interbensyon at ang kasalukuyang Municipal Development Plan. Kasama na rin ang pagtakda ng pamantayan para sa pagpili at pagbibigay prioridad sa mga iminungkahing interbensyon upang mapondohan ng KALAHI-CIDSS.
Maliban rito, tinutukoy din ang mga forms, proseso, pamamaraan at mekanismo para sa Municipal Interbarangay Forum Participatory Resource Allocation. Ang itinakdang pamantayan ay dapat nakahanay sa direksyon sa pag-unlad ng munisipyo at mga prioridad nito. Samantala, ang Technical Desk Review naman ay naglalayon na mabigyan ang mga pamayanan ng pagkakataong makakuha ng mga karagdagang input at technical na tulong mula sa Municipal Interagency Committee at iba pang tagapagbigay ng technical assistance sa pagsasapinal ng mga mungkahi ng pamayanan. Panghuli sa community planning ay ang M D C Meeting Participatory Resource Allocation o M D C P R A. Dito matutukoy ang mga panukalang proyekto ng mga pamayanan na inaprubahan ng mga barangay, pati na rin ang mga programa o iba pang serbisyo ng gobyerno o non-government organizations na maaaring magbigay ng pondo sa mga proyektong hindi napondohan ng KALAHI-CIDSS. Layunin ng M D C P R A na mailahad ang resulta ng Criteria Setting Workshop. Kabilang narito ang mga sumusunod. Una ay ang listahan ng mga problema ng mga pamayanan na dapat masolusyonan at mga iminungkahi na interbensyon. Pangalawa ay ang pagtukoy ng development criteria para sa pagbibigay prioridad sa mga iminungkahing interbensyon. Pangatlo ay ang napagkasunduan na form, proseso at pamamaraan, mga mekanismo at mga alituntunin para sa M D C Meeting P R A. Pang-apat ay ang paglalahad ng mga kritikal na isyu tungkol sa kahirapan sa bawat barangay at ang iminungkahing interbensyon. At panglima ay ang pagraranggo at pagbibigay prioridad sa iminungkahing interbensyon batay sa Criteria Setting Workshop gamit ang napagkasunduang mekanismo at proseso maging sa pagsasapinal ng mga M D C P R A resolution tungkol sa interbensyon na popondohan. At yan ang mga kabilang sa community planning. Sabay-sabay naman nating alamin ang ikatlong stage sa S E A C, ang Community Managed Implementation. Ang mga kabilang dito maging ang mga layunin nito sa susunod na episode ng MagKALAHI Tayo Bicol. Ito ang inyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Joseph Zaldizi Santillan the Second. Sa KALAHI-CIDSS, kapit-bisig tayong lalakbay tungo sa kaunlaran.
Ng D S W D, katuwang ang mga kapus palad.